Po. Good morning, mga kanaynais. Sana samahan niyo ako sa pinakaunang bibisitahin ko dito sa Palapag na si Tatay, isang senior. At ang pagkakaalam ko, wala siyang kasama dito sa bahay, mag-isa lang siya. Kaya alamin natin kung bakit nag-iisa lang si Tatay sa kanyang kalagayan na ganyan. Samahan niyo ako, mga kanaynais. Napansin ko lang, mga kanaynais, yung bahay ni Tatay, wala na mga bintana, tapos butas-butas na talaga.
Kay nangadang balay, kay wara man.
Good morning po.
Good morning man, ma'am.
Hi man po si Tatay.
Yadi. Ay, doon ikaw. Ay, doon. Kay mas masayuran si
Ilang taon na si Tatay?
87 po, ma'am.
Ay, 87.
Okay, 1937.
Okay. So, hindi na po siya nakakatayo?
Di na. Oo, ma'am.
Ah, pero kumakain pa naman siya ng maayos.
Oo, nagsisikaon gad, pero siyempre, iba naman sang kuan.
Hinungitan.
Pero may maintenance po sa bulong, Nay?
Waray na yana kuan, pero pag kay diri naman siya ataas an kuan, gintuokan ko na.
O, ano po ang naging problema niya sa health niya?
Kay ito la, nga diri siya, ito, di na siya nagkalakaw-lakaw, mga
Hello po, Tay. Good morning. Pasensya na po at naistorbo namin kayo po. Nakakausap pa naman si Tatay?
Oo, nakakakuan gad siya sa pag-istorya, pero
Kumusta po, Tay? Edna Condor po, si Kanaynais Edna po. Kumusta po kayo?
Kumusta ka daw? Diri na gud siya na.
Oo. Pero yung pandinig ni Tatay, okay pa naman?
Oo, nakakabati siya, pero dako la.
Akin na malakas lang yung boses.
Oo, medyo kuan kay mahinay nga.
Tay, kumusta po? Naririnig niyo po ako? Naririnig niyo po si Kanaynais Edna? Opo. Kumusta po? Anong nararamdaman mo ngayon?
Mabuti pa gad, mabuti pa gad.
Ay, mabuti naman po, Tay.
Ano
Kahit pag-upo, Tay, kahit pag-upo, di na kaya?
Ah?
Kahit sa pag-upo, hindi na kaya?
Araro.
Pag-upo.
Paglingkod.
Aw.
Di ba, di ka na nakakalingkod? Singkuan. Di na.
May asawa pa si Tatay?
Maiha na nga biyuda.
Biyudo, matagal ka nang biyudo, Tay. Opo.
O, so wala siyang tinitake na gamot na maintenance? Wala naman?
Oh, nagkinuha na vitamin.
Vitamins, oo, good. Oh. So, sa pagkain, kahit ano, kinakain naman niya?
Oo, ini nga.
So, sino ang araw-araw na nag-aano sa kanya, nag-aalaga dito?
Kay ako man anini nga
At saka malapit ka, ano, Nay?
Kay ang mga anak, hagrayo sa Manila.
Ilang taon na si tatay ulit?
87.
Mga kanaynay, si Tatay Eladio. Ano na apelyido, Nay?
Ernesto po.
Ernesto po, 87 years old. Hindi na po siya nakakatayo. At hindi na po nakakalakad. Naynay si Edna Condor po. Dito. Bakit ba yung ano? Anong pangalan mo, Nay?
Telma Ernesto Sarbito.
Opo.
Kasi kapatid ko si
Mas matanda si Tatay Eladio.
Opo.
Salamat po. At least, iba talaga yung may kapatid, di ba?
Oo,
kasi pag ganyan na yung sitwasyon, hindi matitiis ng kapatid. Kaya swerte, Tay. Napakaswerte mo at nandito may kapatid ka na willing talaga araw-araw na alagaan ka, tingnan ka dito, i-check ka kung anong sitwasyon mo.
Oo.
Di ba? Ang galing. Congrats, Nay. Thank you. Sa tingin mo, Tay, anong kailangan mo sa ngayon?
Nano, pagkaon, vitamins, o nano nga ibubulig sa imo nira, ma'am. Pag bumalik sira.
Opo.
Sa pagkaon.
Kasi po Kami po, Tatay, mga charity vloggers po kami. Pag nai-upload po namin yung video, tapos may mga sponsor po na gustong magbigay, magpahatid ng tulong sa inyo, bumabalik po kaagad kami para ihatid sa iyo yun. So, sa tingin niyo po, ano po ang pwede naming dalhin pagbalik namin sa iyo?
Nano kuno ang karuyag mo dad-on? Pag bumalik sila, ma'am, nano ang karuyag mo dad-on sa imo?
Pagkaon.
Ano, pagkaon, gatas, nagamit siya gatas.
Ayun.
Ma'am.
So,
Kaka nakaon siya sin kuan, in mayon sura.
Mga kanaynay, si tatay po ay hindi na siya masyadong nakakausap ng ano, ng Oo.
Diri na talaga ito.
Medyo yung pandinig niya medyo ano na, no? So, at least nandito si ate, yung kapatid niya po. At least alam niya yung sitwasyon ni kuya, ni tatay kasi siya po yung nag-aalaga. So, sa ngayon, Nay, yung number one na pangailangan ni Tatay Eladio is pagkain tsaka vitamins.
Oo, tapos Gatas kan.
Opo.
Kun may kuan, karuyag ko kunta nga igpapabulong ko pa.
Pa-check up ha.
Oo, kun may kun may kwarta.
So, kailangan mo talaga, tatay, Magpa-check up, ano?
Oo.
Dito ba, Nay, sa Palapag may talagang, kung halimbawa kailangan may pa-check up, mayroon dito?
Oo, doon sa bayan.
Mayaon.
Ah, okay,
naman doktor.
Wala kinadto.
Kasi sa case ni tatay, na medyo mahirap na siya maglakad, hindi na advisable yung malayo.
Vitamin,
Kailangan yung dito mismo, ano. O sige, tatay, yun na lang.
doon na sa
Sana May makatok tayong puso para po sa pagkain at vitamins niyo po, ano. Pero alam ko pong walang imposible yan kasi marami pa po ngayon ang may mabubuting kalooban, Nay, di ba po? Na willing tumulong. Wala lang silang pagkakataon na ihatid, lalo na sa mga ganitong lugar na malalayo. So, yun po ang ginagawa namin. Sila po ang magpapahatid at kami naman po yung maghahatid ng tulong para po sa inyo.
Opo.
So, yun na lang po, Tatay. Pero, ito, pagpasensyahan nyo na po. May bigay ako sa iyo muna ngayon. Wala na yata akong pambigay. <laughs> Saan ba yun? Pangbili mo muna ng kung anong gusto mong bilhin para
Tinapay.
Tatay, sa ngayon, tanggapin mo na muna to, ha. Pang ano mo na muna kung anong gusto mong bilhin dyan na pagkain. Hayaan niyo po at sana po mabalikan namin kaagad ikaw. Pwede mo po muna ibili yan ng vitamins tsaka pagkain po.
Hingi man kami.
Ha? So, Tatay, yun na lang po. Bye-bye na po.
Oo.
See you.
Bye-bye.
Sa pagbabalik po namin.
Nakakabati nga siya, napatunggan siya.
Oo, pag nakakarinig siya, talagang moton. Pero, Nanay, ikaw na po tanungin ko, ano, bilang kapatid ni Tatay Eladio na nag-aalaga at nag-check sa kanya every now and then kung anong sitwasyon niya. Ikaw na po tatanungin ko. Sa palagay niyo po, ano po ang pinakapangunahing kailangan ni Tatay Eladio sa ngayon?
Kay ang kanya kuan siton, ma'am, sa kanya kuan na ang pagkaon, tapos parang niya nga magpabulong pa.
Magpa-check up.
Oh. Ito naghataas ang dugo. So, Nagka-high blood it siya.
Ah, nag-high blood siya. Oh, other than that, wala na po.
Wala na, okay, permit sa may maintenance siya.
Okay, mga kanaynay, hanggang dito na lang muna. Sana may makatok tayong mga puso para kay Tatay Eladio, ano? Kasi yan na po ang sitwasyon niya. Ikaw po, Nay, palagi ka din po bumibisita kay Tatay Eladio? Ah, hindi. Kaano-ano ka po ni Tatay Eladio?
Anak.
Oh, anak ka po ni Tatay Eladio?
Pangduha tikang sa panganay.
Ah, okay po. Ikaw yung anak na malapit lang dito nakatira.
Kabariwan.
Harayo, ma'am.
Ah, so hindi ka araw-araw nakakabisita kay tatay mo?
Hindi.
Ah, okay.
Isang linggo, isang beses na danay.
Ah, once a week lang.
Dalawang linggo, isang beses.
Pag wala akong luwang. Kaya nagsakit ito, bulag ba? Tumba.
Kay may siya
Ah, may sakit ka din po.
Nagsika.
Ano po tawag sa sakit niyo, Nay?
Kay ito na tutumbak nga dak na abat.
Ano yan? Anong tawag?
Yung bulag ba kung sa Bisaya.
Ah, okay. At least nabibisita mo pa rin si tatay mo. Ano po?
O sige po, nanay, bye-bye na po.
Sige, salamat na lang sa Iyo.
Opo. Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Moreno po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.